Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May katanungan dito galing kay Undoy Dora Fajardo. Sabi niya, saan po nababasa sinabi ni Jesus, ako'y propeta ni Allah? At payag ba kayo na si Allah ay tawaging Ama? Okay, ang unang katanungan ng ating kababayan dito ay, may sinabi daw ba si Jesus na siya ay propeta ni Allah? Yes po, meron po. At maliwanag po yan sa banal na Quran. Sa Surah Al-Maryam 19 verse 30. Sabi rito ni Jesus, Qala inni abdullahi atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya. Sinabi niya, ako ay isang alipin ni Allah, binigyan niya ako ng aklat at ginawa niya akong isang propeta. Sinabi ito ni Jesus nung siya ay sanggol pa lamang. So napakaliwanag, di ba? Sinabi ni Jesus mismo sa banal na Quran at nasagot yung katanungan, saan mababasa na sinabi niya siya ay propeta? Mismo sa banal na Quran. Maliwanag na maliwanag sa Surah Maryam 19 verse 30. Okay po? Ngayon kung pag-uusapan naman natin ng Biblia, maraming mga bersikulo ng Biblia, no, na nagpapatunay na si Jesus ay propeta din. Sa 1:17 versikulo 3, sinabi ni Jesus siya ay sinugo, hindi bilang Diyos. Sa Mateo 21 versikulo 11, dito ang mga tao mismo tinawag siyang propeta si Jesus. Sa Lucas 4 versikulo 24, mismo si Jesus ay nagsabi na siya ay isang propeta. So, ganun pa man, napakaliwanag na sinabi ni Jesus na siya ay propeta at saan mababasa? Sa Biblia. At saan mababasa na propeta siya ng Allah? Sa Quran, no? Now, ang next question, payag ba daw ang mga Muslim na tawaging ama si Allah? Ang sagot po ay hindi. Kasi sa Islam, hindi tinatawag na ama si Allah. Hindi ito bahagi ng pangalan niya o katangian niya. Kasi ang Islam ay sobrang istrikto pagdating sa tauhid o kaisahan ng Diyos. Bakit? Bakit di pwedeng tawaging ama? Dahil ang salitang ama ay maaaring magbigay ng ideya ng pagiging literal na ama na may anak sa pisikal na paraan. At taliwas sa paniniwala ito ng Islam. Kaya sinabi ng Allah, lam yalid walam yulad. Hindi siya nagkakaanak at hindi siya pinapanganak. Sabi pa niya, waqala ittakhadhu ar-rahmanu walad, laqad ji'tum shay'an idda. Kasabi niya, ang kanilang sinasabi ng mga Kristiyano o mga hindi Muslim, ang Allah ay nagkaroon ng anak. Katotohanan, nakapagsalita ika kayo ng isang salitang karumal-dumal. So, ibig sabihin, tinatanggihan ng Quran ang ideya na pagkakaroon ni Allah ng anak o pagiging ama. No? Kaya hindi po pwedeng tawaging ama ang Allah. Now, syempre, bilang isang Muslim, oo, naniniwala kami na ang Diyos na tinutukoy ni Jesus sa Biblia ay si Allah. Iisa lang ang tunay na Diyos. Ngunit hindi kami gumagamit ng salitang ama dahil sa Islam, hindi siya literal na ama ng sinuman. Si Allah ay walang anak, walang kapantay. Ang tawag namin sa kanya, Ar-Rahman, pinakamaawain, Ar-Rabbul Alamin, Panginoon ng lahat ng nilalang, Al-Khaliq, lumikha, hindi ama. Upang maiwasan natin ang maling pangunawa tungkol kay Allah, huwag natin siya tatawaging ama.
Nawa ay nasagot namin ang katanungan po ninyo at naging maliwanag po ito, no? Si Jesus ay propeta siya ng Allah, hindi siya Diyos. At ang Ama na tinutukoy ni Jesus ay si Allah din at hindi po pwedeng tawagin na Ama ang Allah dahil hindi siya nagkakaroon ng anak. Okay po, naway maging maliwanag ito. Marami pong salamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.